Naghatid ng tulong at serbisyo ang mga kapulisan sa pamamagitan ng isang outreach program sa mga residente ng Lubuagan, Kalinga dahil sa dahilan ng lubos na pagpapasalamat nito sa P N P. Tunghayan ang report ni Patrolwoman Jezebel Moyaw.
Kang maituturing ng mahigit kumulang limampu't apat na mag-aaral sa isinagawang community outreach ng Kapulisan ng Kalinga sa Sukyap Elementary School sa Sitio Sukyap, Barangay Tanglag, Lubuagan, Kalinga noong ikadalawang araw ng Abril taong kasalukuyan. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Kalinga Police Provincial Office, katuwang ang mga tauhan ng Provincial Medical and Dental Team at Lubuagan Municipal Police Station. Itinampok sa aktibidad ang feeding program, medical mission, pamamahagi ng school supplies, damit at hygiene kits. Bukod pa rito ay tinalakay at nagbigay kaalaman ang mga naturang grupo patungkol sa anti-terrorism, anti-bullying, karapatan ng mga kabataan at hygiene tips, at pamamahagi ng flyers sa mga natalakay na usapin. Layunin ng Kapulisan ng Kalinga na makapag-abot ng tulong sa pamamagitan ng pagsulong ng iba't ibang programa upang maipadama ang nararapat na pagkalinga at pagmamahal sa mamamayang nasasakupan. Mula dito sa R P C A D U Cordillera, home of the most disciplined cops, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Jezebel Moyaw, alagad ng batas, tagatuguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Moyaw.